Ah, good morning po, Kuya Melvs. Uh, mabuti naman at uh, patuloy tayong uh, ginagabayan ng ating uh, Panginoong Diyos at ng karunungan, ng katalinuhan sa mga oras na ito. So ngayon po ay ating uh, pag-aaralan pa rin ang ating pong uh, napakahalagang devotional ngayon. So tayo po ay manalangin para sa ating pagsimula. Panginoong Diyos, na siyang aming tagapagligtas, maraming salamat po sa umaga na to na ginising niyo po kami, hindi niyo po kami pinabayaan. Kayo po ay patuloy namin pinaglilingkuran. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na amin pong uh, ma- maunawaan at malaman sa umaga na ito paano namin tutulungan ang mga nagkakamali. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So bukas po magsisimula alas singko yung ating pong uh, forty days of prayer, mga kapatid. No? So ang ating pong pag-aaralan ngayon, October eleven, uh, tulong para sa mga nagkakamali. Paano ba natin tutulungan yung mga nagkakamali? Maraming, maraming uh, dahilan, uh, maraming mga pagkakataon. Hindi natin natutulungan yung mga nagkakamali. No? Minsan, ako nakaranas ako, nagkamali ako. Imbis na makaramdam ako ng tulong, may nag, naging pakiramdam ko na parang lalo akong binaon. Ibig sabihin, imbis na tulungan, lalo pang pinukpok sa pagkakamali. Di ba? Alam mo yung walang comfort na nangyari. Sabi sa Galatia six one, mga kapatid, kung ang isang tao ay natagpuan sa anumang pagsuway, kayo mga espiritual ay dapat panumbalikin, panunumbalikin siya sa espiritu ng kaamuan. Tingnan ang iyong sarili, baka ikaw ay matutukso rin. <laughs> Yan. Napakaganda ngayon, no? Happy Vesper po sa lahat mga kapatid. No? Simula ng Vesper. So, preparation papunta sa Vesper ngayong umaga na ito. Tayo mga espiritual. Ang tanong eh, nakikita mo ba ang sarili mong espiritual ka? Nakikita mo ba sarili mo na spiritual ka ngayon? Ang sabi dito, kung tayo ay spiritual, doon sa mga nagkakamali, dapat ay ating idinadalangin muna sila na i-approach. Ang sabi po dito, na may kaamuan na sila'y pabalikin. Kaya lang karamihan ng nagpapabalik, no? Parang yung nagpapabalik ng aso. May aso kami. Pag pinapabalik mo sa kanyang uh, sa kanyang kulungan, eh iba-ibang approach eh. May mga different approach, different forms, mga kapatid. Yung iba pinapalo, yung iba sinisitsitan. Pero tayo bilang isang mananampalataya at kapwa rin natin mananampalataya, yung panunumbalikin natin, ang sabi dito, sinabi ng talata, merong kaamuan. Bakit? Baka mamaya kapag nagkamali ka din, mas worse pa yung pagkakamali mo doon sa iyong pinapapana, pinapagalitan. Yan. Di ba? May mga ganyan eh. Nagagalit ka doon sa nagkamali, pero mas malaki pa pala yung pagkakamali mo. Di ba? So sabi dito sa mga makalangit na dako, ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay buhay. Karapat-dapat ng Diyos, uh, karapatan ng Diyos na tubusin, muling bumuo at ma- magpanumbalik bago pa ang paglalang ay binigay ang ng Diyos ang kanyang anak upang mamatay at ang pagtubos ang hiwaga na inilihim sa napakahabang panahon. So, ano daw ang karapatan ng Panginoon? Tayo ay iligtas at panumbalikin. So, ang ating Panginoong Diyos, kung tayo ay nagkamali, sabi sa Romans five verse eight, no? Um, nang tayo makasalanan pa, si Kristo'y namatay para sa atin. Ibig sabihin, hindi niya tayo hinataw. Hindi niya tayo pinalo na, oh, ikaw makasalanan ka. Hindi, kundi tayo ay iniligtas niya. Namatay si Kristo para sa atin, para madala yung mabuting balita. Alala ko yung mga missionary, yung limang missionary na pupunta sa, sa Ecuador, doon sa tribo ng Wadoni. No, yung limang missionary na hindi nila alam yung kultura, yung language ng mga tribo doon, hindi sila marunong makipag-communicate. Alam nyo, yung limang missionary na pumunta doon sa yung tribo ng Wadoni sa Ecuador, ay pinatay mga kapatid, yung limang missionary. Pinagbubato ng spear, ipinagtutusok, eh patay yung limang missionary. Pero yung pagkamatay ng limang missionary, eh naging daan yun para yung pabalita ng Panginoon ay maidala sa, sa mga tao doon sa uh, Ecuador, yung mga tribo doon. So dito po mga kapatid ko, napakaganda, napakahalaga. Nung namatay si Kristo para sa atin, naidala yung mabuting balita. Ngunit hindi maipaliwanag ang pagkakasala. Totoo yun. At walang dahilan para sa pag-iral nito. Totoo rin, walang purpose. Alam niyo yung mga bagay na walang purpose sa buhay natin, hindi dapat natin pinagtutuunan ng pansin. Pero yung kasalanan talagang walang purpose. Hindi, hindi natin maipaliwanag sa galing. Walang kaluluwang nakakilala sa Diyos hanggang sa makita niya ang makasalanan sa liwanag mula sa krus ng Kalbaryo. Ibig sabihin, yung kasalanan parang naging normal na lang sa ating buhay. Pero nakita natin ito noong ang liwanag ng krus o ay suminag sa ating pong mga buhay. Di ba parang yung kwarto natin madilim. Kapag ka madilim yung kwarto, para ang lahat ng mga bagay ay madilim. Walang kulay at walang meaning. Hindi natin makita kahit meron ng panganib kapag ka madilim. Mamaya meron na palang ahas na nakalapit sa iyo o meron langgam na kumikilos sa iyo. Pero ang tingin mo pa rin ay madilim. So ganyan ang pagkakasala. Pero salamat sa Panginoon. No? Nagliwanag yung ating buhay. Nakita natin na malinaw yung kasalanan.
At kapag nakita natin ito ng maliwanag, ay dapat nating alisin, waksi, lumapit sa Panginoon. Ngunit kapag sa kanyang dakilang pangangailangan ay nagsusumamo siya para sa isang tagapagligtas na magpapatawad, na ilahad ang Diyos sa kanya bilang mahabagin at maawain, matiisin at mayaman sa kabutihan at uh, katotohanan. Gawin, gawain ni Kristo na tubusin, ipanumbalik, hanapin at iligtas silang nawaglit. Kung tayo'y nakaugnay kay Kristo, nakikibahagi rin tayo sa banal na likas at dapat na maging katulong sa paggawa kasama ng Diyos. O ano po ang sabi dito mga kapatid? Saan daw tayo dapat maging kabahagi? Ano daw yung banal na bahagi? Yung magpanumbalik ng mga kaluluwa sa simbahan ng Panginoon, sa iglesia ng Panginoon, sa pananampalataya sa Panginoon. Kaya lahat tayo involved dito sa paghahanap. Abay, napakadami ng mga kaluluwa dyan na, na hindi naman natin alam at kilala kung sino-sino yung mga yun. So tayo bilang mga spiritual mature, no, mananampalatayanan ng nahabang panahon. O, sa mga elders dyan, matagal nang nananampalataya sa Panginoon. Abay, huwag naman kayo magtatampo kapag kayo ay hindi nadalaw ng pastor. Dapat nga kayo na malalakas ng spiritual, kayo na yung nagdadalaw, di ba? Sa mga tupang nawawaglit, nawawala. Bakit? Ito daw yung banal na likas ng ating Panginoong Hesus na dapat nating tularan. Bahagi tayo sa banal na likas na ito dahil tayo ay mga mananampalataya. Matagal na tayo na, na nabubuhay sa spiritual dito sa lupa na ito. Oh, ang problema, kahit matagal ng simba ng simba, eh, yung ugali pa rin ay uh, makasarili. Kapag may nagkamali, oh, sabi ko na nga ba, ako lang tama dito, ako lang banal dito. Pag may nagkamali, hindi inaalalayan. Bagkus lalo pang pinapalo. Nagkamali na nga, papaluin pa, di ba? Dapat nating pagalingin ang kaluluwa, kaluluwang nagasgasan at nasugatan. At kung nagkamali ang kapatid na lalaki o babae, hindi tayo dapat na makisama sa kaaway sa pagwasak at pagmiminsala, kundi gumawa kasama ni Kristo upang ipanumbalik siya sa espiritu ng kaamuan. Ah, yun pala yun. Mga kapatid, kapag ka pala nagkamali yung kapatid, tapos ikaw, lalo mo pa siyang sinumbatan, lalo mo pa siyang pinagalitan, lalo mo pa siyang dinuro-duro, lalo mo pa siyang uh, pinaalalahanan ng pagkakasala niya, sino yung kakampi mo ngayon? Aba, sino yung kinakampihan mo ngayon? Hindi si Satanas. <laughs> Dahil ang gawain ng Panginoong Diyos yan, eh panumbalikin, alalayan yung kaluluwa na yun, bagamat nagkamali, di ba? Romans five eight. Bagamat tayo'y nagkasala, habang tayo'y makasalanan pa, sabi si Kristo'y namatay para sa atin. Kaya sabi sa John three seventeen eh, hindi siya naparito para tayo sumbatan. Ang ating Panginoon, nung nagkasala tayo, hindi tayo pinalo ng pinalo pa, kundi inalalayan tayo pabalik sa Kanya. So kung ikaw ay Hindi tumutulong sa Panginoon para mapanumbalik yung kaluluwa na yun na nawaglit at lalo mo pang uh, ichinichismis at ibinubulgar yung pagkakasala niya sa iba, parang lalo mo pa siyang pinagagalitan, aba hindi ka katulong ni Jesus, kundi ang tinutulungan mo pala ang kaaway, <laughs> kundi si Satanas. So dapat nating malaman yan mga kapatid, kung walang kung wala dito yung elder nyo o yung iba mga leader dito o sa ating devotional, ay sabihan niya, oh, maaring sila ay kakampi ng kaaway, hindi ng ating Panginoon. Ang saligan ng ating pag-asa kay Kristo ay ang katotohanan na, napak, na, na makilala natin ang ating sarili bilang makasalanan na nangangailangan ng panunumbalik at pagtubos. Dahil makasalanan tayo, mayroon tayong tapang na angkinin siya bilang ating tagapagligtas. Yun. O, tayo ay makasalanan mga kapatid. O, angkinin natin na tagapagligtas natin ang ating Panginoon. At kung tayo ay uh, tumanggap sa Panginoon, we are spiritually strong, tayo rin naman ay maging mahinahon na hanapin ang mga nawawaglit na mga kaluluwa. Maging maingat tayo, malibang ituring natin ang nagkamali sa para sa paraang mag, magsasabi sa iba na hindi natin kailangan ng pagtubos. Huwag tayong tumuligsa, ayan no, humatol, ayan yung mga word, at manira na para bang wala tayong pagkakasala. Yan ay strong word mga kapatid, ano? Pero in reality, marami mga tao ngayon, marami mga mananampalataya ngayon na ang tingin nila sa sarili nila banal, ang tingin nila sa sarili nila mataas, matayog, banal. Kapag ka sila ay tumuligsa at tumatol sa kapatid, para bagang hindi sila nagkakasala. Parang ganun yung pakiramdam ko, may mga panahon na nagkamali din ako eh. Oh, may mga, siyempre, isang kabataan, di ba? Nagkakamali. Pero kapag ka tinuligsa ka at tumatol, as if man yung mga humahatol at tumutuligsa sa'yo, eh walang kasalanan at banal na banal. Oh, hindi daw dapat pala ganun. Eh si Kristo nga na walang kasalanan. Si Kristo nga na hindi nagkakamali, ang ating Panginoong Diyos nga, na walang bahid ng karumihan. Hindi tayo tinuligsa. Hindi tayo basta hinahatulan. No? Siya pa'y walang kasalanan ha, pero tayo mga tao, baliktad. No? Hindi naman tayo banal, na hindi naman, hindi naman tayo perfect, nagkakasala naman tayo, pero kung manira tayo, tumuligsa at tumatol sa kapatid, eh talagang wagas. No? Ang gumagawa lang pala nun, Satanas. Yan. O, ibig sabihin, kakampi mo si Satanas kapag kaganyan ka. O, kasi Satanas talagang ano siya eh, ipapakita niya sa iyo na talagang nagkasala.
Gawi, gawain ni Kristo na mag-ayos, magpahilom at magpanumbalik. Yan ang gawain ni, ng, ni Jesus. Ang Diyos ay pag-ibig. Hindi niya binibigyan si Satanas ng pagkakataon na magtagumpay sa pamamagitan ng pagpapakita ng pinakamasama o paglalantad ng ating mga kahinaan sa ating mga kalaban. So, ang pinakagusto ko dito mga kapatid, no? Ang Panginoon ay mahinahon, nagpapanumbalik. Ang Diyos ay pag-ibig. Ayaw niyang papwestuhin si Satanas sa buhay natin. Pero tayong mga tao, pinapupwesto natin si Satanas sa buhay natin eh. No? Matagal na mananampalataya, pero pinapupwesto pa rin natin ang Satanas sa, sa buhay natin. Dapat si Jesus ang nakapwesto sa ating pong mga buhay. Dumating si Kristo upang magdala ng kaligtasan na maabot ang lahat. Uh, ang pinakamakasalanan ay hindi nakaligtaan. Gumawa siya para sa kanilang pinakapangangailangan ng kaligtasan na kanyang dala-dala. Ibig sabihin, yung kaligtasan para sa lahat mga kapatid. Lahat ay masasakop, lahat ay makukuha. Kahit pinakamaliit na makasalanan, ma- mapaglilingkuran. Pag Santa Cena, lahat na ba napaglingkuran na? So hindi tayo aandar kung hindi pa nakasakay lahat. Ganyan ang ating Panginoon. Habang higit na malaki ang kanilang pangangailangan na magbago, higit na malalim ang kanyang pagmamalasakit sa kanila. Higit na dakila ang kanyang kahabagan at mas masidhi ang kanyang paggawa. Ang kanyang dakilang puso ng pag-ibig ay napukaw sa kaibuturan nito para sa mga taong ang kalagayan ay lubhang walang pag-asa at higit na nangangailangan ng kanyang uh, nagpapabagong biyaya. Nakita ko dito talaga ang ating Panginoon, ang pinakang adikain niya, tayo, tayo ay maligtas. Tayo inalalay ng Panginoon sa kanyang pag-ibig, sa kanyang kaamuan. So, hindi niya tayo pinilit, hindi niya tayo uh, sinumbatan, hindi niya tayo sinisi, hindi niya tayo chinismis, kundi ang ating Panginoon, ang gusto niya ay uh, mapanumbalik tayo ng maayos, maluwalhati at magaan sa ating pakiramdam. Kaya sabi dito sa Galatians six verse one, mga kapatid, ito yung pagsusumamo ni Apostol Pablo sa mga Tagala, Tagala, taga-Galatia. Kung ang isang tao ay natagpuan sa anumang pagsuway, ang sabi diyan, kayong mga espiritual, sino yung mga espiritual? Ha? Mga mananampalataya, lalo na yung mga church officers, lalo na yung mga elders, ah, mga deacons, mga espiritual ang sabi dito, dapat na panumbalikin siya sa espiritu ng kaamuan, hindi sa espiritu ng paghatol, hindi sa espiritu ng kagalitan, hindi sa espiritu ni Satanas, kundi sa espiritu ng kaamuan. Tingnan ang iyong sarili, baka ikaw ay matukso. Habang ginagawa mo yon, kailangan binabantayan mo rin ang iyong sarili. Baka naman masobrahan ka na sa pag-iisip na ika'y banal at espiritual. Hindi ka naman na nakapaganda at hindi ka naman na makapag-ingat. Remember, na tuso ang kaaway. Tuso pa sa'yo. O, tuso pa sa bawat isa sa atin. So kaya ngayong umaga, nawa ay Tumulong tayo sa mga nagkakamali. Para kung tayo magkamali rin, tayo rin ay tulungan ng mga taong nakapaligid sa ating dalangin, maging malakas ang bawat isa sa pananampalataya. Maganda dun eh, yung asawa natin, sa panahon na ikay mahina, sila yung malakas ang espiritual. Sa panahon naman ikaw ay malakas ang espiritual, sila naman yung mahina. So idalangin natin mga kapatid, na hindi tayo maging pare-pareho ng kalagayan, kundi sa bawat araw ay maging, meron tayong pagkakaiba. O, meron lang tayong commonality. Tayo ay makasalanan at pare-pareho nating kailangan ng ating pong Panginoon. Kaya tayo patuloy na magdasal. Kaya sa umaga na to, tayo dadalangin sa ating Panginoon sa pangunguna ni Brother Melvin Villasano. At uh, ang inyo po mga prayer request ay ilagay niyo lang dyan. At uh, isama niyo po kami sa panalangin. Ha? Galing po dito sa Cavite, pauwi kami ngayon sa kanya-kanyang distrito. So, apat, ah, pito kaming mga pastor galing dyan sa C L P M. So, kasama sa panalangin mga kapatid, ang pag-iingat ng Panginoon ang sumaatin sa bawat isa sa atin. At ngayon, bukas, ano, bukas magsisimula yung forty days. So, na-adjust siya ng two days. So, sisimula na ito bukas, araw ng Sabat, yung ating uh, worship. five A M mga kapatid, no? Lahat po tayo na C L P M, kasama po tayo dito. So, sa, sa mga taga Central Luzon, eh, join lang po kayo mga kapatid. So, pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon at pakinggan na natin ang awit papuri sa ating Panginoon.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, tunay na kay buti-buti mo po sa amin. Sa bawat umaga ay talagang liglig at umaapaw ng mga blessings na mga aral ang aming naririnig. Ito man ay amin ang alam dati, ngunit kami makakalimutin at nakakalimutan namin ito. Salamat sa pagpapaalala sa amin na kami mga makasalanan din at nagkakamali. Kaya tulungan niyo po kami na makaiwas sa pagtuligsa sa aming kapwa. Bagkus, kami ay gumaya po sa inyo na hindi nagkasala ngunit nagpakita ng kababaang loob at kaawaan sa napantay-pantay sa bawat isa sa amin. O dakilang Diyos, kami rin ay mga nagkakamali. Kailangan din po namin ng awa na nagmumula po sa inyo. Nawa sa aming pang-araw-araw na patuloy na pakikinig sa devotional na ito, sa aming mga natututunan araw-araw, ay unti-unting mabago ng tuluyan ang aming karakter na matuto kami magpreno sa bawat sandali bago magdesisyon ng mali sa aming buhay. Upang sa ganon, kami ay magkaroon ng magandang direksyon patungo riyan Sa langit na bayan namin kami habang kami naghihintay sa nalalapit ninyong pagdating. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Ramdam po namin ang inyong biyaya. Ngunit sa kabila nito, heto kami pa rin ay makasalanan. Patawad po sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, nais namin isama sa panalangin ang programa na aming gagawin mamaya sa Gapan Adventist Elementary School. Ang induction ceremony, patuloy niyo kaming samahan at ito'y magawa namin ng maayos at pagpapala ang maranasan ng bawat isa ng mga parents na attend mamaya. Dalangin din namin ng mga pastors na uh, magta-travel pa uwi sa kanilang mga bahay ngayong araw na ito upang patuloy na magsamba sa inyo at maglingkod bukas ng araw ng Sabado. Ingatan sila sa kanilang daan patungo sa kanilang kanilang mga bahay tahanan. Dalangin din po namin patuloy ang iba pang mga prayer request ng kapatiran. Si Brother Edgar Lemono na patuloy na nagpapagaling sa kanyang sana siya ay nasa ospital na aksidente. Gayon din yung programa ng C L P M, yung aming forty Days of Prayer. Samahan niyo po kami na patuloy na makasuporta at makagawa sa gawain na ito, makapakinig, matuto, makapag-share, at makapanalangin po sa inyo sa loob na forty days na ito. Dalangin din po namin patuloy ang mga ang comfort sa aming mga kapatiran na wala ng mahal sa buhay. Ako sa family ni Sister Nora Cabiedes, sa family ni Nanay Nate Gagarin, comfort din sa family ni na mga Erese at Valerio family, gayon din sa family ni na Rosemary Parenya Biste, at gayon din salamat, sinasama namin patuloy ang kagaling kalakasan sa nanay ni Sister Ofin Mercado na si Sister Claudia Canilo. Bigyan niya pa po siya ng mas marami pang mga araw para makasama niya ang kanyang mga anak na papunta ngayon sa Davao at ingatan po sila sa kanilang pag-travel ng mga magkakapatid. Kasama namin patuloy si Sister Vicky Jimenez sa kanyang malungkot na buhay, sa kanyang mga pagsubok. Isamahan niyo po siya magtagumpay. Kasama po kayo at sa mga devotional na ito makatulong sa pagpapagaan ng kanyang pakiramdam sa bawat araw. Dalangin din po namin iba pang may karamdaman, patuloy na lumalaban sa kanilang buhay. Si Doc Willie Ong, Sister Hazel sa kanilang kabit, sa kanyang kabila-kabila ng mga problema. Samahan niyo po siya, tulungan makapagdesisyon ng mabuti para sa ikabubuti ng lahat. Dalangin din po namin ang recovery kina Sister Hannah Lopez, kay Uncle William Seraspe, kay Brother Daniel Gonzales, hipag ni Kuya Narcis na si Sister Paning, si Kenal de la Cruz sa kanyang kagalingan, si Sister Melba Tabio Sienson, gayon din si Kenal de la Cruz, si Irian May Melihor, si Brother Bitoy Castillo, si Ate Gloria Vicencio, Teresita de, si Sister Teresita Dairet Reyes, kasama na yung kanyang mga anak at mga apo. Ano pa man ang kanilang pangailangan, samahan niyo po sila sa araw-araw. Dalangin din namin patuloy si Brother Ricardo Hunsya at yung bayaw ni Sister Nympha. Patuloy namin sinasama si Tatay Carlito Tomas na may gumaling na po siya sa karamdaman. Kaya din si Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, Sister Angel Frianesa, Sister Estrella Gragasin, Sister Ana Rosbel Hermino. Patuloy namin sinasama sa panalangin ng good health sa pamilya ng bawat isa. Sa family ni Sister Nympha sa Bukidnon, kasama na sina Tito and Janet Salvado, kasama na kanilang buong pamilya, na L G, si Robert, si Rona, buong Hunsya, Cuevas, Alcosaba, at kasama sina Ariel and Chona. Nasamahan po sila sa araw-araw na pamumuhay. Pakita, iparamdam sa kanila patuloy araw-araw ang inyong pagmamahal. Ngayon din ang mga kapatiran namin na naghihintay ng baby ng munting anghel. Ipagkaloob nawa ito sa kanila sa tamang oras, sa inyong kalooban. Dalangin din po namin ang healing and recovery at kalakasan sa mga kapatiran na sumusunod. Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, si Pining Eugenio Javier, John Paul Cheng, si Jin Jin, Sister Risa, Sister Enrique, si Ate Esther Lopez, Brother Renato Santos, si Marilita, si Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Arisi, si Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Perolino, si Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Sister Gina de Guzman, Brother Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, ang mga kapatiran na ito patuloy na nagpapagaling, nagpapalakas, nasa banig ng karamdaman, may mabigat na problema pinagdaraanan sa buhay. Dalangin namin patuloy sila na patuloy na ibigay sa amin ang kagalingan, kalakasan sa araw-araw, hindi lamang sa aming pisikal na karamdaman, lalo higit sa mas lumalala naming sakit, ang aming espiritual na panghina. Samahan niyo kami patuloy na maging malakas sa kabila ng pagsubok na dumarating sa aming buhay. Magtiwala pa rin sa inyo, tulungan kami sa bawat sandali na tumulong din naman sa iba na nagkakamali, kagaya na itinuro niyo po sa amin sa umaga na ito. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Patawad po muli sa aming kasalanan na gawa. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.